Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan na guys, samahan niyo akong kumain ng aking masarap na pagkain guys. Ang aking sinangag na kaning lamig. Ayan, bawang lamang ang nilagay ko dito guys, bawang laang. Isinangag natin sa kaunting sunflower cooking oil guys. Sunflower cooking oil po ang ginamit ko sa aking pagsangag ng kanin. Any cooking oil naman guys, pwede nyo gamitin. Pero yan kasi yung nandini sa bahay, kaya yun na ang aking ginamit. Ayan po ang ating kanin. Ayan o, sinangag na madaming bawang. Napakasarap at katulad ng aking nabanggit, ito ang ating masarap na ulam. Ayan po ang ating ulam. Ang ating ginisang gulay na ang magpapaalat ay ang ating salted egg. So, ayan. Tara guys, at tayo po ay kumain na. At syempre, meron tayong malamig na malamig na tubig. Ayan, o, syempre, para busog na busog tayo guys. Kulang sa akin ang isang baso guys, so mamaya ko na dagdagan. O, ara, tara na, tara na, tara na guys. Kain na po tayo. Ayan, sana ay kumakain din kayo ng ganito guys. Sana ay kumakain din kayo ng ganitong uh, simpleng uh, pagkain lamang. Mga simpleng ulam-ulam kayong simple man, nandoon ang masarap at yun ang masustansya. So ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers. Thank you very much and bye-bye. I love you all guys. Thank you for watching. Umuugoy-ugoy na ang kamay ng inyong lingkod guys. Bye-bye. I love you all. Happy eating everyone.